Good noon. Good noon, maayong magandang tanghali po sa lahat. Kumusta, kumusta po ang lahat? Maayong hapon, Pinas. Maayong buntag. Madaling araw, U S A. Itong mga puti nga buhok, guys. Grabe yung mata natin, guys, oh. Grabe, mahimuta sa tabi. Sobrang pagod, guys. Kagabi, di ba, may pa-dinner kami. So, ayan. Naglinis kagabi dito sa kusina. Tapos, nagbalik sa mga gamit dito doon sa office. Doon ang trabaho, guys. Kasama ang bantay namin. Siyempre, yung kasama ko, si Wayne. Siya naglabas. Diba? Ngayon, hindi pa tayo tapos, guys. <laughs> Naglaba? Naglaba tayo. Siyempre, ang ating plantsahin. Tapos may ayun pa, mga hand towel. Labhan din yan. Yung pusa natin. Kamusta? Say hi. <laughs> So, ayan na. Nagpunas ako dito, guys. Nagpalis-palis ako dito. Ito siya, oh, scratch siya. Grabe pala ito. Oh, scratch siya, oh. Hmm, scratch kagabi yan, guys. Sobrang sila nito eh. At least, umokay-okay na siya, guys. Pinunasan ko siya ng maayos. Ayun, oh. Mm, scratch talaga siya, no? Di ba? Very sensitive this um, kind of table. Chrome ba tawag nito? Chrome? Hindi ko alam. Parang ganun. So, ayan. At least, umokay na siya ng konti. Medyo okay na ng konti. Ayan, malinis na yan. Dito rin may scratch din dito. Kagabi din to. Mm. Mm. Mahaba pa naman siya, guys. Oh, mahaba. So, hindi kaya ng powers ko dyan. At least, umokay-okay ng konti. Maliwanag na. Oh, eh. Yung sahig, naglinis ako kagabi, pero ngayon, magwalis din tayo. Mm. Ganyan ang buhay natin, guys. Yan dito. Ito pa, hindi na malagay-lagay sa ano, ref kasi punong-puno. Ah, ayan, naglinis na tayo dyan. Ah, di ba? Diyan, na malinis na. Shout out sa ating four viewers. Ayan. Very clean na. There is no oily. It's not oily anymore. Ah. Kailangan nating magkilos-kilos, no? So, ayan. Gusto ko lang i-flex sa inyo. <laughs> Ito, hindi ko pa ito napunasan. Punasan ko pa yan. Pero sahig muna tayo, no? Ayan, sobrang puno ng ating ref.
Ayan. Ito yung kain kagabi. Sushi. Siyempre order to. Ito ang steak. Ito, bit-bit ng mga kaibigan. Shout out sa ating twelve viewers. Ito rin, may kanya-kanya sang dala. Ito ako nagluto nito, ang ating pesto pasta. At saka yung steak ako nagluto. Ang chicken curry, uh, buttered chicken, it's over there. So, punong-puno guys. Silog fourteen. Ito, dala to ng kaibigan na kasi naubos yung kay nanay. Ito, kay nanay ito. Ay, hindi kay nanay din na itong bili kahapon, di ba? So, ayan. Punong-puno guys. Kaya yung gulay natin hindi mailagay-lagay. Pero alam niyo, pwede ko namang punasan ang ref. Yung ano lang naman, no? Takip. Gamitin natin ang ating cleaner. Shout out sa ating four viewer. Oh, eight. Thank you for the thumbs up, ma'am and sir. Hello, Dam. Okay, yes. Okay. So guys, iwan ko muna kayo dito kasi may nandyan si nanay sa labas. Kunin ko lang yung gamit. See you later, guys. Tignan niyo muna yung kusina namin.
Down! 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 Hello, ma'am or sir. Thank you so much. Oh, I'm sorry, I don't know how to read Arabic and how to understand. But thank you so much. Nandito na yung nanay ko. Teka. Magkuha ako ng gamit ko. Alam niyo na this. Wait! Down! Shh! Down ba? Ayan, nakalimutan ko ng walisan doon, guys.
Magwalis muna ako doon sa nahulog niya na ano. Down! Down! Sorry guys, thank you so much. Sibisiyan tayo doon sa loob. Ayan. Walis muna ako.
Matuti, down, down, down. There's nothing there. There's nothing. Hmm. Stay. Ito tayo. Hmm. Lang, dumi. Bas, walis lang naman yan. Ayan.
Naman. Sakman. Hello, Nine.
I I will change it. Where's the bag? I'll change it to onion.
Tuti.
Lily, cheesecake where?
Madam? Tupperware.
I see how I think you can put it in the freezer. Which one?
The front of you, madam.
Here?
Rowena put that one there. That one, I think.
This?
I think so.
This one. يا خلص مش عارفة إذا put it in the freezer. مرحبا أمير، كيفك؟ شو أخبارك؟ شو أمورك؟ ما عملت لي، ما رجعت لي بالنسبة لهاي العطل، ولا عملت لي شيء. إيه علي إيه. آه لا زمان ما في مشكلة. أي المغرب. طب هاي أنا بصير الأسلوب، أنا بس اللي الشيء الوحيد أنا بس مستعجل عليهم، بس اللي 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 قطرها الدائرة قطر هذا هاي بصير ما آه امم قطرها واضح، بس بدي إياها اخف شيء.
Wait.
آه تمام. و خلاص هيك أحسن. آه
Mm.
أوكي، خليكم تسألوا علي وتشوفوا شو الوضع بالضبط.
Yeah.
طيب آه اعطيني أحسن سعر الله يخليك، وأخف وحده، يعني أنا بس بدي إياها يعني كحمايه، يعني كل ما هي نحيفه ما ببين كل ما هي أحسن. الله يخليك. أوكي شكرا كثير.
Hello, hello, shout out everyone. God bless us all.
Ay, maglaba tayo ng sapatos, oh. Uy. Ang dumi. Tingnan nyo naman, ang dumi. Siyempre, ang ating sikreto dyan ay kaya mungkat naman ni guys. Ay. Isa naman ni Daan. Wait. Ito kasi laruan ko ba? Laruan. Bubbles, bubbles. Yan. Ang sikreto natin dyan ay ito. Agray. Yan. Saka yan. Hindi man ito makita. Ganun na lang. Yan po guys. Yan.
Hindi man siya malahat kasi sobrang dumi na talaga, babalik-balik. Hindi kasi laging nalalabhan. Kasi nga may ano siya, may volleyball, tsaka truck. Tapos, gamitan nga natin ng power the brush. Basahin muna natin. Sobrang dumi man yun, no? So, wala tayong karapatan, kahit pagod na guys, buhay O F W, wala kang karapatan na magpahinga. Hmm. Thank you so much everyone, ma'am and sir, for watching, supporting my live, my channel. God bless us. Love you. Bye-bye. Kita ko lang sa inyo, okay na siya. Kaysa dito. Hmm. Ganyan siya kanina. Ngayon. Ah, di ba? Bye-bye.